Nawawala si Chico. Chico? Ha? Dila na siya ng dila. Oh, tingnan mo. Hindi ka kakain? May sardinas! Morning. Gagawa nyo? Hmm? Anong ginagawa mo? Morning. Hmm? Hi! Tigilan mo yan, Milo. Milo? Ano yun, Milo? Ha? Hmm. Hello? Hello? So, magsaing muna tayo. Coffee muna tayo. Ito yung kape ko, guys. In the morning. Early in the morning, ganito lang ginagawa namin dito. To check on them if um, ano ginagawa nila. Most likely, yung food naman kasi nila naka-ready na. Mamaya magka-count tayo ulit. Cinnamon? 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 Big na si Cinnamon. Pasaway lang.
Mahirap gumising sa umaga, guys. Lalo na pag late ka na rin natulog. Masakit sa ulo. Itong baby, baby. Tulog, tulog. Tulog, tulog. Ito yung bunso. Tulog lagi. Two weeks old. Ayan. Ganyan lang siya lagi. Count tayo. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Sinong kulang? Si Chico yung kulang. Nawawala si Chico. Chico! Yung maliliit, they are four. Yung isa lagi nakatago. Asan na yun? One, two. Okay, guys. Dapat nine na mga malalaking cats. So, kulang ako ng isa si Chico. Pero nandito lang yan for sure. Nagtatago kung saan. Kasi minsan, sumisiksik sila kung saan-saan. Pero hindi ko alam kung saan. Hindi ko talaga mahanap. Yung maliliit, apat. Tapos plus yung baby kitten, uh, lima. So, since they are four, ang lagi ko lang nakikita yung tatlo. And the other one is always missing. Hindi ko siya mahanap. Hindi ko mahanap yung pinagtataguan niya as in. Uh, nakikita ko lang siya pagkakain na magbibigay na ng um, food like sardinas or chicken. So, yan, lalabas siya. Everyone is gathered all together para kumain nga. So, yun. Tingnan mo tong isa. Ano yan? Ba't mo, ba't mo ginaganyan yung maliit? Ha? That's bad. Chico, andyan ka pala? Chico, I'm calling you. Bakit di ka lumalabas? Chico. So, kulang na lang tayo yung dalawa. Tapos, eto yung nandito yung isa. Palagi itong nakadikit sa akin. Sobrang malambing. Saan kaya yung dalawa? Ano na naman yan? Milo! Ba't ba kayo away ng away ni Mina? Inaway ka ba? Milo? Nagsusungit ka na naman? That's bad, ah. Milo? Ano yan?
Palagi mo inaaway si Mina. Ha? Sige. Sabi ko sa'yo eh, lalaban yan. Tumigil na. Huwag niyong pinagtutulungan si Mina, ha? Milo, ayaw niya sa'yo, Milo. Milo. Sabing ayaw niya sa'yo. Ay! That's bad! Milo, stop it! Ikaw ha? Ang init na naman ng ulo mo. Bibigyan na kita sardinas. Sungit. Mainit ang ulo. Milo, that's bad. Milo, come na. Halika na. Halika na. Bibigyan kita sardinas. Gusto ni Milo sardinas. Mainit ang ulo. Hindi nabigyan ng sardinas kagabi. Gusto mo sardinas? Bigyan na kita sardinas. Huwag na magalit. Huwag na magalit. Psst. Huwag na magalit. Milo. Huwag na magalit. Oh, behave na ha. Behave. Ito na guys, kasi parang nagwawala si Milo. Feeling ko, mainit ang ulo niya. <laughs> Dahil hindi siya nakapagsardinas kagabi. Uh, yung iba lang yung nakapag-chicken. So, kumuha na ako ng sardinas. Eto. Um, any sardines, ewan ko ba, ba't na nahilig to sa sardinas. Sabi kasi ng uh, first owner nito, mas sanay siya sa sardinas kaysa sa mga cat food or table food. So, yun. Bibigyan ko na para tumigil na kasi lahat inaaway niya. Mainit talagang ulo niya. Ayan, nag-aaway na naman sila. Ayan, lagi niyang inaaway si Mina. Pero takot siya dyan. Pero pag mainit ang ulo niya, talagang talo si Mina. Tingnan mo. Milo? Sardinas! Milo? Sardinas? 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 Amoy sardinas? Gusto mo, Mina? Sardinas? Behave na, bibigyan kita sardinas. Huwag na mang-away. Ha? Ang init ng ulo mo. Tingnan mo, sungit-sungit mo. Hmm? Sungit ni Milo. So, eto na nga ang mahiwagang sardinas para tumigil si Milo. <laughs> Dila na siya ng dila. Oh, tingnan mo. Talaga naman, Milo, ha? Hindi siya talaga titigil. So, eto na, guys.
Um, dinudurog-durog ko lang yan para hati-hati sila. Doon naman meron naman silang cat food. Pero kasi, yan, gusto talaga nila yung sardinas. Ayan. Bigyan niyo si Milo. Sige na Milo, kain na. Kasi ito si Milo medyo mahiyain. Pinapauna niya yung maliliit. Ayan, lumabas na to. Etong isang to, eto, madalas tong nakakatago. Hindi to talaga lumalabas. Nahihirapan akong hanapin siya. Pero ngayon, lumabas na. Asan na yung isa? Ayan, nandito na yung white na maliit. So, isa na lang talaga yung kulang. Dalawa. Ito yung pangatlo. So, isang ganitong kulay, ang hirap hanapin. As in, ang hirap lumabas. Bihira ko lang siya makita. Hindi ko alam. Ayan, mainit ang ulo pa rin ni Milo. Hindi pa rin siya makakain. Ayaw niya kasi nakikipag-agawan. So, hinahayaan niya muna yung iba, tapos siya yung huli. Mamaya, wala na yan. Magagalit na naman siya. So, maaga pa nga, um, eleven pa lang, pinakain ko na sila kasi talagang mainit ang ulo ni Milo at hindi ko siya mapigilan. Lahat inaaway niya, lahat sinasaktan niya. So, sardinas lang talaga yung makakapagpakalma sa kanya. Kaya lang, medyo mahiyain siya. Hindi siya nakikipag-agawan sa pagkain. Hihintayin niya lang niya matapos yung iba, tapos kung ano natira sa kanya, yun na lang kakainin niya. So, hi-, hindi yan siya tulad, sa bagay kasi, di ba, pag Persian cat, iba kasi yung behavior nila compare sa mga an-, sa mga regular cats natin. So, ganun. Ayun, hinahanap ko pa rin yung isa. Hindi ko alam kung saan nakasiksik. Most of the time, tulog or kakain lang siya, lalabas siya. Ganun. After that, babalik siya sa lungga niya. Yun talagang hinahihirapan ako hanapin, pero hindi ko pa rin siya makita. Tatlo na yung nasa labas, siya na lang yung wala. Tapos, yun si, ano, si Negra, tulog pa, ayaw pa ata kumain. Tapos, etong si, si Chico naman nasa ilalim, ayaw pa rin niya lumabas. Ewan ko ba, moody sila this time. Chico, di ka pa kakain? Kain ka na. Ayaw mo ng sardinas? Init ang ulo mo din? Ikaw din? Ay, oh, ay, di. Ayaw pahawak, ayaw pahawak. Halika na. Huwag na magalit. Ba't bang init ng ulo mo? Halika na. Wa-, nandun na yung ano, andun na yung sardinas. Wala na sa akin. Halika na. Huwag ka na magalit.
Ayaw niya talaga. Negra? Hindi ka kakain? May sardinas. Ha? Grabe naman. Negra, hindi ko mahanap ang baby mo na isa. Asan ang baby mo? Ha? Asan ang baby mo na isa? Hindi ko mahanap. Hanapin mo. Hindi pa kumakain. Sige na, hanapin mo na. Dali na. Andito yung dalawa. Yung isa wala. Hanapin na. Baba na. Ayan. Yung anak ni Negra yung isa. So, ito one, two. Ito anak niya. Yung isa kay Mina yon. So, hinahanap namin yung isa pa na gano'n ang kulay. Hirap talaga ng kulit na yun. Usually kasi dito siya nagtatago sa mga grocery na to. Pero hindi ko pa rin talaga siya mahanap. Hirap na hirap ako hanapin siya. Hindi ko siya makita kung saan man siya nagsusuot. Pero madalas dito kasi sila naglalaro. Kaya lang wala talaga. Hindi ko alam kung nasaan yung pusang yun.
Dahil nga magagabi na naman, naghanap muna ako ng makakain ng aking mga alaga. Dahil paborito nila ang manok, lumabas muna ako sa compound namin para maghanap ng manok sa mga tindahan. Ito kasi ang kanilang nakasanayang pagkain sa gabi, maliban sa sardinas. Pagkatapos ko nga bumili ng manok, namili na rin ako ng mga kakailanganin ko sa bahay habang nandirito ako.
And that's it. Down another day.